Iwan na agad, layo na agad. Malayo na agad ang iwan.
Wag ang toto, babalik na lang ako.
Oo, layo na niya, no?
Hindi, hindi, hindi na rin mag-champion.
Iba talaga ito kargado. Kargado.
Kargado.
Iba yan pag na-set up yung makina.
Isang batak ng kargado.
Hmm. Kaya unang arangkada lang, malayo na agad.
Pag ganun, bumaw.
Sus, layo. Pag-asa na lang talaga dyan, mamatay, katulad kanina.
Naloko ng pidot.
Lalo ko pidot kay nagminor, hinintay. Siguro pag minor no, nasagad pagbaba.
Pakargado sa buyan.
Baka nasagad ka mo pagbaba yon. Sus, kalayo ng iiwan.
Takbo pa lang na yun. Yung isa, pigil na tumakbo.
So, nasa one hundred meter na sang iwan.
Alis, hindi lang.
Tayo, ewa.
Susunod kay Raymar naman.
Ba't kay Raymar? Bagsak na, di ba?
Ha?
Bagsak na, talo na.
Hindi pa, hindi pa nalaban yan.
Dapat nilaban kay Lester.
Kay ano? Ay, oo nga pala, kay Lester na ano pala yun. Ito, kanino pala to?
Kaya ba yan?
Ah, baka sa champion na yan.
Ba, kaya kami, champion dyan. Tama ko pa niyan, kuya doon sa wala.
Ah, testing lang yung ano, L C. Tutay, inikot pa ni Tutoy. Tulin din kay Luklok eh. Oh.
Karga makina eh.
Karga eh. Matulin din. Oh, mahawi din eh.